Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, let's talk about Pag-IBIG MP2 Savings and magkano ba ang kinita ko sa MP2 Savings account ko. So let's get started. So MP2 po, ibig sabihin Modified Pag-ibig 2 Savings Program. So unang-una, ito po ay 5-year maturity. Ibig sabihin, naka-lock in po ang inyong pera for 5 years sa inyong savings. And then second, this is eligible for all Pag-ibig members. So, kailangan naghuhulog po kayo currently ng inyong Pag-ibig regular savings. And then pangatlo, ang minimum po na contribution natin dito is 500 pesos. So, pwedeng kayong employed or voluntary. So, kung employed kayo, pwede kayong magpa-deduct sa inyong mga employer or sa HR ninyo kung magkano yung gusto nyo pa-deduct. Or kung voluntary naman, pupunta po kayo sa Pag-ibig branch at doon po kayo maghuhulog. Basta po ang minimum po na contribution is 500 pesos. So, pang-apat is flexible dividend rate higher than Pag-ibig 1. So, meron po tayong comparable table dito of Pag-ibig 1 versus MP2 dividend rates for the past 6 years. So, kung mapapansin po ninyo, mas mataas ang mga dividend rate ni MP2 compared kay Pag-ibig 1. So, for example, sa year 2023, meron po tayong 7.05% dividend rate kay MP2, while 6.55% naman under kay Pag-ibig 1. So, ayun po. So, yung last po is choose annually or 5-year term dividend payout. So, pwede kayong mamili kung gusto nyo na ma-receive yung dividend nyo annually or at the end of your 5-year term ng inyong MP2 savings. So, sa akin po, ang pinili ko is yung annually para nakikita ko po kung magkano yung dividend ko every year. So, ito naman po yung sample ng MP2 enrollment form wherein makikita nyo po dito sa bandang kanan sa baba yung preferred dividend payout. So, mamimili kayo dyan kung ano yung gusto nyo, whether annually or 5-year or end term. Check-checkan nyo lang po yan. Tapos, dito naman sa baba, yung mode of payment nyo, whether salary deduction kung employed kayo, over the counter ba o kung gusto nyo magbayad sa Pag-ibig branch, or you can pay then through any accredited Pag-ibig collecting partners. Pwede po yan sa GCash, pwedeng sa PayMaya, sa mga bayad centers, or any accredited po ng Pag-ibig collecting partners.
How to save in MP2 savings. So there are two steps po, no? Number 1, magki-create tayo ng MP2 savings account via Virtual Pag-ibig or by submitting accomplished MP2 form at any Pag-ibig branch. Regarding po sa Virtual Pag-ibig, meron po tayong separate video for that. So, ilalagay ko lang yung link sa ating description box. So, for step 2, save in MP2 using Virtual Pag-ibig or accredited collecting partners. So, pwede kayong mag-save or magbayad ng inyong MP2 sa inyong Virtual Pag-ibig account. And pwede rin kayo magbayad sa mga Bayad Center, M Lhuillier, GCash, PayMaya, or sa mismong Pag-ibig branch. So, eto naman po yung screenshot ng kinita ko or ng MP2 ko for 5 years. In-screenshot ko siya from my virtual account. So, makikita nyo dito, kinita ko po is 86,000 for out of 352,000 na kinontribute ko. Ito naman po yung MP2 dividend rates for the past 6 years. So, I started po nung 2018 hanggang 2022. And then, kung mapapansin nyo, staggered lang yung pagbabayad ko ng contributions ko. Pero kung nagbayad ako niyan one time sa 2018, mas malaki po yung kinita ng MP2 ko. Note lang din na hindi ako nag-withdraw ng dividend ko within those 5 years para maging cumulative yung dividend para mas malaki yung kikitain ko. And then, note lang din na pwede nyong, kung na-reach nyo na yung 5-year end term ng Pag-ibig nyo or yung MP2 nyo, pwede naman siyang magstay doon for up to 2 years. Pero ang basis ng dividend rate niya is yung Pag-ibig 1 na dividend rate. So, ayun po, binigyan ko po kayo ng idea on how to save in Pag-ibig MP2. And much better naman po dito kaysa naman po sa mga bank natin na maliit lang po yung interest. So, kung meron naman po kayo mga naitatabi mga pera na gusto nyong lumago compared to banks, so mag-save na lang po tayo dito. Legit naman po si Pag-ibig MP2. So, ayun po, maraming salamat.